Abot pangarap lang dati, nasa kamay ko na. I don't wanna cry. Hello everyone! I am C J Opiaza. So as you can see, prepared na kami for the first layout of shoot. But meron pang isang bagay na kulang. I don't have my shoes with me yet, so I'm very much excited to see how C J shoes would look like. Ah! <laughs> Kinikilig ako. <laughs> Kinikilig talaga ako. So first, this is how the box looks like. Sobrang love ko tong box na to. It really feels like a gift. <laughs> Oh my God! Oh! It's a gold one! It's so grand! <laughs> Ang ganda, guys! Ay, kinikilig ako. Ayoko umiyak kasi masasayang yung <laughs> makeup nila sa akin. I'm excited to see the other box. Ano kayang color to? Any guesses? Would it be black, silver, nude, or a different color for Bragais? Oh, it's a nude glossy one! Perfect for pageants! Oh my God, nasa kamay ko na siya. Abot pangarap lang dati, nasa kamay ko na. I don't wanna cry. Sorry, cat. <laughs> Thank you. Anyway, I have the gold and the nude with me. So finally, this is the C J shoes. I know you guys will love it too because I love it. Thank you.
Magandang araw po sa inyo at welcome back dito sa ating panibagong video. At mga kapolitika, inyo pong napanood ang video na kung saan ay tinanggap ni C J Opiaza itong uh, Jojo Bragais shoes na kung saan is very popular dito pagdating sa mga beauty pageant uh, contest na kung saan ay uh, laging nag-i-sponsor ng mga shoes na uh, gagamitin ng mga kandidata. And ngayon naman is binigyan nga po si C J bilang pagkilala sa kanya at uh, nanalo siya doon sa Miss Grand International twenty twenty-four. Siya ang pumalit dito sa winner ng uh, M G I twenty twenty-four. So bilang pagkilala mga kapolitika, ay binigyan ng uh, shoes itong si C J Opiaza at tuwang-tuwa itong uh, M G I twenty twenty-four winner. So aside from this is nasubaybayan nga po natin na pumunta sa iba't ibang mga bansa itong C J. Pumunta siya ng Macau, pumunta rin siya ng India, Myanmar, at uh, marami pa. So dito mga kapolitika is makikita natin na talagang inaalagaan ng Miss Grand itong si C J At uh, taliwas doon sa mga expectations na siya ay uh, gagawing live seller lang. At ngayon, maliban doon sa mga bansa na nabisita na ni C J kasama itong si Mister Nawat, ngayon ay going to Malaysia na naman po itong M G I twenty twenty-four. Miss Grand International twenty twenty-four Christine Julian Opiaza, within a brief span of less than two months since her coronation, Queen C J has undertaken a rigorous travel schedule, fulfilling her duties in four countries with an upcoming visit to Malaysia. Miss Grand International Christine Julian Opiaza. So dito ay uh, kitang-kita natin mga kapolitika na mahal ng uh, uh, M G I itong si C J at uh, kaliwat kanan nga yung kanyang mga event at minsan ay nagigest siya dito sa mga T V network sa ating bansa at uh, kahit pa abroad. So nakita rin natin si C J doon sa ASAP na kung saan ay hinangaan mga kapolitika, napakagaling sumayaw ni C J Opiaza. So ang sabi ng mga netizen ay uh, talagang mapalad ang M G I na, na turnover ang corona dito kay C J dahil hindi po siya naubusan ng mga projects. Okay? So yun mga kapolitika ang ating update dito kay C J Opiaza at sinusubaybay natin ang mga pa-world tour ng M G I para sa ating kababayan na nanalo dito sa Miss Grand International twenty twenty-four. Ano po ang inyong maging reaksyon dito sa mga pa-world tour ng M G I kay C J? Mag-comment down below at huwag kalimutang mag-like at mag-subscribe na rin kayo para updated kayo sa ating mga latest issue.